$10
Ay, yan, yan, yan. Okay. Okay. Oh. Sabihin ko sa'yo.
O, naabak kayo eh.
Eh, naabak siya. Talo. Abak, Talo.
Talo na kami.
Eto, kakol siya oh. Tignan mo. Kakol siya. Ano, talo na siya. Asking tayo eh. Asking. Eto, nakapus ito. Nakapus ito.
Ah, basta na
Ano ka ko? Hindi.
Sa SD ng G's, kulang
Wait.
Classes, classes. Wala kasi pag classes tayo, nakuha yung wala anong. Oh, partner lang tayo eh.
Tayo.
Wala tayo. Kuha kasi lahat.
Nakapuso yun, ito talo.
Oh, sige.
Kasi,
Ya, ito.
Sado yan.
Ito.
Talo naman.
Talo yan, talo.
Sado, sado. Para hindi ka na mag-ano. Yan, yan.
Magulo, magulo.
Hmm?
Ilan tulok? Sandaan mo lang ay.
Lima na.
O, 25 dito ah.
25?
Oo.
Lahat.
Oo.
Basta kasado dun sa 10 na isa.
Okay, say all.
Wala, wala.
Wow, bawi na to.
Bawi na to.
Basta may nila kami dyan, kunin nyo lahat.
Ganun pa rin. Pinakat mo ba?
Oo naman.
Mistel, Mistel. Hindi ko nakita.
Oo, nakita.
Nakita mo ba, Vincent?
3%.
Hindi ako mahilig magbiyak.
Tatalag la ah.
Hoy, ito na, tuloy-tuloy na.
Red pair ba?
Isa pa. Ocho.
Sige, bugain mo.
Dalawa na naman.
Kita ka.
Dalawa na naman. Ah, kita. Mas break.
Last break.
Ang ko'y pasa na.
Bawi na, wala.
Pasa.
Up, yan na po. Oh, give to the expert.
Ayun na, okay na.
To the expert. Nang ganito?
Huwag na, ganyan.
Iwas ko.
Ikaw. Nasa sa'yo eh.
Alatan baby.
Malaking tayo.
Yeah.
Thank you, thank you.
Posible pa yung mapusoy na tayo pa yung manitay ma.
O, tong, tong nga, nag-advance na ako.
Gusto mo par, maganda mas par.
Huh?
Mas maganda yung par.
Awan. Awan,
Huwag na natin biyakin. Para sure ball.
Hmm?
5 pairs na lang eh.
Mabalin lang kayo eh.
5 pairs na lang barada.
Mabalin lang.
Oo. Ah, 5 pairs.
Kami na 5 pairs na kita. Ang dami di.
Ano yung mas maganda. Maganda yung pin.
Hindi.
Maganda yung ganyan.
5, 6. Oh, sinong umamaw ng tabla dyan? Oh, May straight na ako.
Gitna yan, gitna.
Ang dami niya.
Gitna yan.
Oh, sinong mamawa?
Gitna nila yan. Ikutan na yan.
Gitna.
Watak-watak yun.
Mas maganda yung ganyan.
Basta hindi mo kami mapupusoy.
Oo, oh, ayan na.
Yeah!
Oo, ah, atan. Oo.
Lasses straight daw ang sabi niya. Wait.
Walang habol.
Oo. Tapos, dito kunin natin, ito kunin natin.
Lasses straight.
Tapos,
Ah, laban na.
Oh, wala akong barahan.
kunin natin. Yan, take away. Yan.
Pusoy na. Napusoy dan.
Lasses straight.
Ay!
Lasses straight.
Napusoy dan.
Straight. Teka, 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 teka.
Napusoy dan.
Wala kayong ulo, wala kayong ulo.
Talaga, dito. Oh, anta.
Napusoy dan.
Maabat ano,
Ano ba talaga?
Napusoy ka na nakastan.
Huwag kang magpadala sa kanila.
Ito, huwag pang padala sa kanila.
Oy! Walang habol!
Kapal mo may galing nga yung
Magpapadala. Walang habol lahat.
Okay. Walang habol.
Binago nyo kasi!
Bakit? Ay! Binago! Oh, bigyan mo ng 5
Basta
5 lang to
yan.
Oh, ano?
lakay ah.
tayo tatay gawam.
Lakay, 5 to ah.
5 tapos 20.
Oo.
Diyan, 20
Pataas
Ah, hindi baryak na ito, tay.
sa
Awan.
Ito baryak kami ba? At sa nga po.
Dito, pesado?
Eh, bayadan, bayadan.
Dati dyan,
Ah, nga po na.
Hindi dyan, yung amin yun. Kapag mata, ano dyan dito kay.
Ah, okay.
Nasa kapuno tayo na yun.
Oh, 10 tayo ako dito.
Oh, listo.
Ayan.
Oh. Okay na doon natin. Lima kanya.
Man.
Ilak mo nga rin.
Ha?
Uy!
Ilak mo.
Ah, laban!
Ilak mo. Wala.
Awanin ti danom.
Ano kanina eh.
Oh, wait, sige. Eh, pag
Marinate mo naman.
Nanga.
Na! Parsyete lang yan.
Hindi, dalawa.
Super.
Talo ko yan, talo ko yan.
Sobrang pusoy. Biyak sila.
Pusoy.
Pusoy yan, pusoy.
King 9 sila eh. King 9 7 kami, talo ko yun.
Uy, talo.
Oo, parehas nga sila.
Talo ba? Kuha bola.
Ito lang panalo.
Ito panalo.
Buti tayo nagbiyak.
For first.
Maraming jalong pool dito.
All kami.
Dito tayo, doble.
All. Pwede kami pagparas, ano?
May ulo siya.
Okay, talo to, talo.
Talo lang sana. Ano?
Makalusot lang ito, gigig.
Oo.
Sais.
Nakato yung full na, full digis, ano? Yun lang ang kan natin, yung ano, par as two pairs.
Yung pao nila. Eh.
Hindi naman sana tayo nakapusoy sa kabila.
Eh.
O, di ba?
Talaga, kasi quits, quits. Diyan, may sa pa rin.
Di, di. O, yan.
Sakto ba sila eh?
Alak.
Ay, subaw lang.
Lak, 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 lak,
Siya kalak.
Oh, check.
Boom siya kala-kala.
lak. Lak, lak.
Ya,
Data. Oh, saan ka pa? Oh.
Hey! Oh, sino ba kitablan?
Sige. Buwaw, buwaw.
Yan pala nga, places, places na.
Oh.
Eh,
Oh.
Sige.
na kayo.
<laughs>
Lasyakan!
Walang habol.
Wag dyan dito sa...
Pusoy!
Okay.
Pusoy sana yan.
Pusoy sana, pero hindi naman sana pa.
Ay, joke pala.
Talo lang tayo.
O, talo. Okay.
Yung makita Indonesia.
Saan ka pwede bang? Hmm?
Kaya pa ako?
Na.
Wala ka na daw taya.
Wa na. Wa na.
Wala akong taya?
Hindi ka tinaya ni Jeremy. Wala ka raw taya.
Ah?
Sabi ni Jeremy.
Meron?
Aray ko, nakasakal man ako.
<laughs> Ganun pa rin. Tama na vintage na.
Pwede rin.
Ayun ha. Natoy.
Eh, natin isa. Talaga, talo na.
Natoy.
Wen, talaga, talo na.
Ito yun?
Sige.
Talaga, talo na.
Sabihin mo kay ako pumunta rito pag after.
Ah, sige. Sige.
Yun.
Tapos na yun sa birthday.
Oh, wala ka. Oh, napusoy ka kuma.
Oh! Di ah, hindi rin. Yata.
Oh, talo na yun. Pusoy na yun. Pusoy.
Pusoy na to. Ay, pusoy din yan.
Wow, why?
Ay, hindi. Naka-par points.
Panalo.
Ay, nakapanalo pala.
Oh, di ba?
Glasses tayo.
Full classes, talo na lang.
Plus, plus pa. Pero ayaw mo na.
Oh, full flashes, full flashes.
Yan talagang way niyan.
Teka lang.
Panalo pa rin kami kahit
Dito,
Sabihin mo sa akin,
full flashes to.
Yeah.
dito, mananalo lang talaga to.
sabihin ko. Tumigil pa.
Okay?
Diyan, hindi na pang naman mapusoy
Mahabol.
Ito na to, talo pa.
yun.
Wala na boss.
Pusoy naman yun, okay lang.
Te!
Mali.
Kaya mo.
Ilan lang pre ah.
Ha?
Ilan lang.
Oh, sige.
Makaglak ka.
Aglak ko doon na. 20, 30. Ha?
Kararawa na ito eh.
Oh, kita mo.
Oh, talo.
<laughs>
Okay. Talaga. Nakita, di pa
Na.
Talo na kami.
nakita eh.
Lalo na kami.
Paul.
Ah, puso ito.
Oh, talo. Hindi, hindi. Queen eh. Queen Jack eh.
Ah, kung ay, wala pala, no?
Ayun.
Okay.
Yun,
Panalo yan.
Two pairs sila. Hindi sila nagbiyak.
panalo pa.
Panalo yan.
Ay, talo, queen, queen.
Talo, talo, queen, queen.
Ay, nanalo kami!
Talo. Talo ko, full two
Talo, two pairs.
Nanalo.
pairs. Two pairs. Okay na.
Ah, anda.
Kanina, may payamon, payamon. May katin.
Ang panakat. Anda panakat.
May katin. Balen, may katin. May amon.
Ambay, ambay.
Pinta.
Ay.
Wala.
Baka.
Hindi pa.
Dahil pinagkukuhanan.
At ako pa palagip kami na sila takita.
Ano ba?
Ito?
Wala, may white pa.
Wala.
Ha?
Suka.
Sa bali, sa bali.
Puri ka kas na kahit ko ato eh.
Pinababam lang kayo eh.
Wala. Among ada tirag kasto dito ito.
Awan talaga pang ano na pangbiyak.
Sige, sige. Pang ano, pang biyak lang talaga. Pang biyak lang talaga.
Pangbiyak naman talaga. O, talo na yon.
Oh, talo 'yon. Ano mo? Ito.
Nanalo lang.
Straight.
Panalo 'yan.
Ah, Pusoy.
Dito.
O, talo. Talo.
Teka, yo, doon ang kinainan ko kasi yun.
Hindi, matatalo pa rin.
Matatalo pa rin.
Matatalo pa rin.
O, dito na lang tayo mag ano, ha?
Yun lang panalo, gilid.
Okay? Doon na lang tayo mag ano.
4 million dyan. Dito, kunin ko 20.
Mas king.
O, bahala na kayo dyan.
Ginawa ko nga kasi King, ang kwan sana.
Quits. I mean.
Ito panalo ha?
Ay, panalo gilid. Hindi pa natin. Ito, 4 million.
Wala.
Wait, dyan may 4 million na
Tapos
O, cut.
kami.
Akat na, cut na,
may ano, may
Nakat
cut na.
taya ka.
4 million ko dyan.
Okay, ngayon mag...
Para ano? Para hindi maano gulo.
O, yan.
Suklian natin yan.
Akin na yan, ano, sukla mo yan.
Magkano dito? So magkano yung sukli natin doon?
Ito ngayon ang taya yung
Alin?
4 million dito.
dalawa.
5 million.
So,
Ang
Sakto na ulo.
20, 20.
sige, basta kasi.
Na. Oh.
Kaya.
Oh, 6 ah.
O taya dyan, magkano dyan? Digan nyo, digan nyo, digan
Dami ah.
60, 60.
nyo. Sus.
Ano, 60?
Dito, hindi basta dito din nagpapalit.
50. Hmm? Okay na.
Talo mas mahina.
Oh, larga.
Wait a minute. Resa ng puta.
Talo mas mahina.
Tawag mo, tawag mo.
Red pair.
Ay, three pairs.
Hindi, kay Jeremy yan. Yung beer, kay Jeremy yan yung beer.
Three.
Oh, gitna.
Three pairs.
O, pluses.
Talo.
Talo.
Three pairs.
Talo na kami.
Talo.
Talo din.
Three pairs. Nakapul. Kami lang. Ang bubukod tangi.
Pusoy.
Oo, nakapuso yun.
Nakapusoy yun.
Oh.
Kaya.
<laughs> Nagtangi!
Oh.
Kayo lang merit pa eh.
Kami ang red pair ah, 5.
5 first.
Okay? Talo tong dalawa, ha?
Up, talo to. Talo to.
Teka, teka, oh.
Eh, may itong na doon.
O, di ba? O, tayo natin pa rin.
Bakit na yun doon, doon tinatanggal na doon doon.
Yan, 60. Diyan, bali, baka mapusoy ko 20.
Hmm.
20 dito. 9!
Ah, pair, pair, pair.
Ako wala din, ako wala.
9 red! 9 red! 30 pa rin, tol?
Hello?
Oo.
Wala nang pair.
Hello?
Bala! Lagay mo dyan!
Ah? Wala, ha?
Wala.
Bakit hindi pwedeng ano ba relasyon nyo?
Oh, wala.
Ay, lock.
Biglang nagwala.
Walang tao.
Oh. Ay!
Ay.
Gisi, gisi! Gisi ano?
Walang tao.
Misi!
Wow!
Putang ina ka, nag-iisa ka lang, bilit ka.
May tao isa.
May tao pa.
Nag-iisa ang putang ina.
Oh. Ah, magkano ngayon?
Nagpasilip eh.
20, 20, 20.
Ano? Ay,
Magkano? 2 milyon ka rin, ha? 2 milyon ko?
Ay, lock ata yung bangka ah.
Kami ang mayroon.
Ah, 2 milyon ko!
Meron kami sa inyo. Ba't nakatayo kayo lahat? Ewan ko ba't sa mga to? Ba't kinakatayo pala? Mas ganado pag nakatayo.
Mal...
Mas okay na yung nakatayo.
Anong gawin natin? Ganito o ganito? Ito.
Si Irene, ah. Kala ko naman, ano na? Siya na.
Okay na lang yan. Talo na sila nito sa atin. Red pair ba?
Red oh.
Sa isa ko, panalo na ako.
Hmm.
Sa isa ko, zero sila.
Pre, wala na eh.
Kaya na, pre. Okay na yun.
Kulang eh.
Ito na nga, oh.
Ay, wala naman ako NG ngayon.
Nagkita na, nagkita na.
Nolos.
Oh, talo.
Naabak ko malata.
Naabak kami na.
Panalo.
Ano, DJ mo na nga, wey.
10-7, panalo.
Plus.
DJ mo na nga, wey.
Wala, na, talo din tayo.
Ito lang talo.
Talo din tayo dito, as jack lang tayo eh.
Pusoy.
Ito sana matatalo. Ito.
Hindi ah.
Matatalo din sana to. Matatalo sana.
As 9, talo rin sila pre.
Dalawa sana talo.
Ay, oo.
Barjack sila.
Oh, black pair!
Black
Talo rin
Eh, red,
pair.
sila pag tinupos.
red, red, red.
Red, red, six.
As 9 na sila,
Ocho.
Red, red, 5 yun.
as 9, as queen tayo.
5 na diamond.
Ocho.
5 na diamond. 5 na diamond.
Wala siyang hapon.
Sa amin.
Queens, queens.
Okay, yan.
Kung five
20.
Okay, magbayad ka para kwan.
Yan, 60.
60.
Ah, bayaran mo na, bayaran mo na.
20.
60.
Ay, 40.
60. Oo.
Wala pre, wala.
Yan. Meron na. Oh.
Ayan na, magkuhan na kayo. Hati na kayo.
Oh, yan na, sa inyo na yan.
Eh, ganyan na lang para hindi kayo hihirap.
Oo, sa inyo na yan.
Sa inyo na kayo na.
Baba.
30 pa rin tayo natin.
Kunak nulak eh.
O, isa pa.
Baba, oh, black ah, 5 ulit, black.
Jeremy, itong.
Oh, quit sola.
Oh, ganun pa rin lang kaya dito sa kabila.
Ah, 20 pa rin, 20.
Oh, sige, sige, sige.
30 pa rin ha.
Black tayo.
Ah.
Andito, andito. Black tayo.
Nagkaroon tayo.
Uy.
Uy.
Katabi.
Nagkataas
Tanggalin natin baka yung isa.
Kabusto.
Ano yung black? Panalo ka na pala, Jeremy. Oh? Black.
Ay, oh.
Jeremy manan yung bagin. Lakas.
Nalasang.
Do. Huwag ka lang mag-special, pre. Sila, pre.
Uy, tangina pala eh. Ano na lagay nito?
Bakit ikaw lagi dyan?
Tres, tres.
Tres.
Oh, pre, anong lagay nito barang to?
Wow.
Oh?
Ito yan.
Close, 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 close.
Pusoy.
Close the line.
Oh.
Ay,
Ah, to pre, oh. Sa akin na lang.
sa inyo.
Parking.
Ha?
Okay na.
One.
Naaba.
Bala.
Naaba.
Badi, ito na nagtinatalo kami.
O, tingnan nyo naaba.
Call call.
Ano pa, ibainta eh.
Ano si nanay?
Pare, nakabaklat ako malala.
Ano si nanay?
Naaba.
Sa ista eh.
Yan, hindi na kanina.
Sa ista.
Panalo. Naaba lagi.
Nanalo. Nanalo.
Bakit? Kayo?
Kabis punte.
Nanalo.
King Jack 8. Ah, pusoy.
Pusoy siya.
Ano po so yung classes ko yan?
Ay, hindi. Naka-flash siya. Naka-flash.
Ayan ang natalo.
20, 20.
20, oh.
Talo sila, talo. 4 Gs tayo, 4 Gs.
20.
20 ko.
Ang kwan.
Oh, 60 namin dyan.
Ano?
Talo kasala kami ni Bako.
Oh.
Hindi. Kain ho kami sa kita sa ano sa balik ako ha.
O, siyempre ah.
Ha?
Siyempre ah.
So ano ito na?
Hmm?
Pwede tayo po.
Astan?
Yan.
Wala, mapati. May kanya eh. Adi mo na. Pati.
Kahit singko lang eh.
Adi
Ayaw mo nga.
Kapuso yata eh.
Bangka ka.
Yan ang mahirap yung game natin.
So, nga ron, bangka ka na ron.
Oh, yeah. Sa akin, saan ka, pre? Saan ka?
Butaw.
Uy.
Okay, bahala.